Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga. At syempre po, andito po tayo ngayon sa lugar po ng pinsan ko. Mamimitas po kami ng mga mangga. Yan, nakita nyo may mangga sa likod ko, no? Matamis yan. Sabi niya matamis, pero sa akin parang ang asim naman, parang nangangasim ako. Maya-maya po, pipitas po ako at magmimerienda po tayo kasi nagluluto po sila ng alamang. Pero ngayon po, mamimigay muna ako ng mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Eto na po ang mga lucky numbers natin pang Pilipinas at abroad. Ready ka na bang kunin mga kalaki? Ngayon pong alas 11 ng umaga, bago po kayo magtanghalian, sa mga nagtatanghalian dyan, sa nagla-lunch na, manood po muna kayo ng vlog namin para po makakuha kayo ng mga tips at mga ideas para sa mga numerong tinatayaan nyo araw-araw. Ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. At syempre po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers abroad. Ito na po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 43, number 36, number 28, number 54, number 59, number 62, number 47, number 21, number 18, at number 15. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 36, number 31, number 20, number 19, number 22, number 37, number 23, at number 8. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 21, number 34, number 26, number 27, number 25, number 11, at number 3. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers abroad. 1 to 29 po ito ha. Ang 6-digit lucky numbers abroad mo ay number 22, number 24, number 18, number 16, number 10, at number 12. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 4, number 2, number 1, number 3, number 3, at number 6. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 23, number 34, number 38, number 18, at number 26. Ayan mga kalaki, kompleto. Sandali lang. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. At syempre po, lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa social media. Hanapin niyo ang Red Parunquin sa Facebook. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong 351,000 followers. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka 50,000 followers po ako, na naka yellow t-shirt. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na may 16,500 followers at TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, <clears throat> share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers diyan po sa messenger nyo at aalagaan nyo po ng 3 days. Nangangati ilong ko. Ayan po mga kalaki. At syempre, alagaan nyo po ng 3 days. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki ha, <clears throat> ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo ng mga lucky numbers sa Pilipinas at abroad sa loob ng 3 months. Kaya mga kalaki, sa mga interesado dyan at gustong subukan ng mga lucky numbers namin, ang galing namin sa lucky numbers, abay mag-message na po kayo sa messenger namin at make sure po mga kalaki na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ha, bibigyan ko po ng discount ang mga mauna po magpapamember ngayon para bago po matapos ang March, member ka na po sa amin at matututukan na kita. Malay mo naman swerte ang birth month at birth year mo pag na-code ko, di ba? At mapasama ka sa mga winners namin. Okay? Tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. Teka. Tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. At syempre po, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. Umpisa natin sa 642, number 10, number 27, number 24, number 36, number 40, at number 12. At ito na po ang 645, number 21, number 36, number 35, number 42, number 40, at number 19. At ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 33, number 17, number 21, number 24, number 43, at number 8. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number, may langaw. Number 51, number 47, number 32, number 34, number 16, at number 18. At ito naman po ang pinakalas ng 658 6-digit lucky numbers, mga kalaki, kunin mo na. Number 12, number 23, number 37, number 38, number 44, at number 49. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga kalaki ang lucky numbers namin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Sige na po, shout out na po tayo ngayon. Shout out po sa mga tropa po ng Repa Pips. Ano to? Repa Pips Matibay. Ayan, Repa Pips Matibay po. Ayan po. Sa mga Repa Pips Matibay po ng Bocaue, Bulacan. Wow, ayan. Hello, shout out po sa mga grupong Repa Pips Matibay. Maraming salamat at lagi daw po silang nakatutok at nanonood ng mga lucky numbers natin. Paborito daw nila ang STL at Jueteng. Hello po, maraming salamat po sa Bocaue, Bulacan. At syempre po mga kalaki, dito naman po sa abroad, ayan po sa Indonesia. Hello po, maraming salamat po. Shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa mga OFW po dyan. Thank you, thank you po sa walang sawang pag-follow po sa amin. Nawa po mapanalo ko ang Indonesia. Napanalo ko ang mga Malaysia, ang Hong Kong, ang Singapore, ang Japan. Alam ko hindi ko pa napapanalo ang Indonesia. Indonesia! Mananalo ka, tutok ka lang sa akin, okay? At syempre po sa mga gusto po magpa-shoutout dyan sa mga pamilya nila, message lang po kayo ng message, comment lang ng comment, pag nabasa ko po yan, friends na tayo agad, di ba? Mare-replyan kita, tapos may isa shoutout pa kita. Good luck mga kalaki, ingat po at alagaan ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Mananalo tayo bago matapos ang March. Claim it mga kalaki, claim it.